Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang isang Filipina sambist na si Sydney C. Tancontian sa ginanap na Asia at Oceania Sambo Championships sa Uzbekistan. Tinalo ng Pinay athlete ang kalaban nito mula Mongolia para mailagay ang Pilipinas sa ikatlong pwesto ng medal tally. Para sa Balitang Sports, Yati Dian, Timili Borja.
Nakamit ni Filipina sambist Sydney C. Tancontian ang gintong medalya sa Women's Plus eighty kilogram Sports Sambo category sa Asia at Oceania Sambo Championships na ginanap sa Tashkent, Uzbekistan. Nagtagumpay si C. Tancontian laban sa kinatawan ng Mongolia na si Boyanzaya Sir Ochir para ibigay sa Pilipinas ang ikatlong pwesto sa kabuuang medal tally, kung saan nakasungkit ang bansa ng dalawang ginto at isang pilak. Samantala, kabilang din sa mga nakipagbunyi para sa bansa sina Mark Edward Strigel at Orlando Castillo Junior na kumatawan sa Pilipinas at nagpakita ng tapang sa kompetisyon kontra sa mga atletang galing sa buong Asia at Oceania. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.